Na napunta karon sa ETorTaMo Thailand. Naa ta diri sa Icon Siam. Nga ngita ta pagkaon kay gutom kaayo. Pagkalamian jud sa sulod oh. Awa na bangka-bangka, kahuman na si Father. Oh, iyan ang gikuan, nagkuan siya og mga pulong sa Ginoo para sa tuwa. Bitaw atik lang ay. Kasi bitaw bantay ra to. Oh, awa na siya kuan kayo, fresh kayo, na may pansit, na kuan. So na siya? Bola-bola nga gisabawang bola-bola. Barato ra kay mga pagkaon dinhi. Mga 60 to 80 but ayaw lang siya i-convert. Mura gyapon para sa to ano na siya kuan lumpia, kikiam ug bola-bola. Well, pinakalami gyud pad thai dinhi, perting lami ah. Uy, ay sige ko sakit kayo. Picture picture pa ta bandaha. Oh, nag-teach na si principal nila. Muna yung kuan la kanang tawag na para lang <laughs> home economics. Daghan kay sila mga sagol ay lami gid kayo yung food na toge kanang tawag na dahon sa garlic kana pad thai noodles, naa pod siya peanuts kanang orange, I think hibi man yata na, I forgot. Chuy kay ni nindot kay nga experience ko moadto mag Thailand, adto gyud mo sa ilalom sa Icon Siam. Then nindot to, pogi man siguro niya, pogi oh. Daghan kay mga foreigner no, wala kay Thai makitaan diha kayo. Ambot lang ngano why ngano bakit. Pero oh, look at how he cooks the pad thai oh. Dali ra kaayo tan-awon. No, kay well, ang nakalami ning pad thai kay gisagol man gud siya na siya pagka sour because sa tamarind. Sige, tamarind sampalok. And then also ang parte gyud lami ay sige ra kog balik-balik ana dihi. Ningaw pud kay ni nga time kay sige sila luto no 80 baht, 80 baht. Kaman pag abot ako dito sa kuan, ito na ko sa lingkuranan, mukaon unta ko. Dito ni siya kitang isa ka kuan nga na promo nga 50 baht na lang daw ni. Asaya lagi ay sawadi ka kayo. Pero gusto ko kong balik. Gimingaw na ko sa Thailand. Labi na lang pad thai. Kano wa. Kanang shrimp. Pagpili naman ng shrimp di sa Icon Siam unta pag madto mo diha naanta na diha didto didto ah. Kaya kayo na pay kano fly swat na nakadalag lami kana ibunal nimo sa langaw ba ka man luto dayon. <laughs> Tikra. Look at oh.
Na, mas pastay kay moluto lagi sila lagi. Ambot lang ano. Well, I thought sa una kanang pad thai na wala lami. Actually, duha ni siya ka serving. Ang isa ni kay without shrimp. Kay allergy daw siya shrimp. Kama ako na shrimp. Shrimp pad thai man to ko ang gikuan. Kumay ana pa yung ganina kuan shrimp thai. Saka shrimp thai. Well, di kita maulaw mag kuan, balik ko atong English, marong grammar or whatever. Kay sila ang uban di pud na sila kabalo. Ang importante magkasinabot mo. Mura gyud na. Kauman di pud ka maghinawayon kay hinawayong dako para sa mong duha nga ampaw. No, nindot kay sila mo kanay. Naputoy one time guys kay nag-order may Grab kay nga unta mi ba. Kan after na mag-order sa Grab kay time man di mi magkasinabot kaman po siya kabalo mo English pod. Libuga lagi oy. Dagan yun ko dito sa kuan. Work Tesco man yata to. Eh, Tesco dili ito Tesco. Basta somewhere 7-Eleven. Sa buta to 7-Eleven. Dagan mi kay nandado siya didto. Kung pag-abot ako didto, wala man siya. Kamagita ko nga green istorya ko, are you the one who are you the Grab driver? Ano ko siya because hindi ano pinpoint ba ya nga siya didto. Ay, ang hinampak na sa tubangan sa tan-aw nako. Kay nana daw siya sa tubangan, dugay daw ko. Ganin na lagi ko si kuan, ana siya nasa dito sa 7-Eleven. Nagtuo ko kay 7-Eleven man kay dito siya nagparking. Kay dito ba makita day ang kagwang nasa tubangan. Sige ko pangita nag English English pa ko. Is this you? Is this you? No, no. No, no, no. No English, no English. <laughs> Liyawa lagi eh. Pero nagsapot tayo ko ato layo kay ko gibaktas balik pa ko dito.
Waiting for the change.
Sa mo ang gistayhan para lang kuan. Ay, ambot nga hilig magay mag cilantro na lami o nagbalat or kuan. Mura na siya kanang sagbot. Balik ta to. Moto sige call sige siya balik. Ano man gani may kasinabot ani. Kaman ako gyud siya gi kuan didto gitawagan nako kaman nakita man ako nga nagunit og phone ring ring kaman babay babay daw, babay mo na ni happy kaon.